may gabi ka na itong tanan so kung uh, ano February 6 2024 so padayon ta sa itong pagpamit sa pulong sige no sumpay kagahapon uh, 6 to 7 to 13 so ato sa ning kanon guys uh, ito ang lantawan na itong kanon atong audio na ba tayo audio dapat dito guys ha ito isang panon guys eh, para aro yun na itong audio na to na ba tayo audio Anong saba man mo diha? Oy, eh, unsa naman mo eh. So, saba na ako. Saba mo yun sila sa gawas guys. Kung ano ko. Kung guys. Kung partner. So, ako sa isit up akong kung ano guys ha. Kung uh, po ba ulan-ulan di sa inyo guys ah. sa biasa sa inyong mga tagtag sa ah, lugar. diri sa Cebu guys uh, ah, pag, in, ina, pag ulan di diri ini na pag ulan-ulan mga last day siguro ulan-ulan diri nya kusog-kusog yun na apoy mo hinay na apoy mo nya kuan siya gadget kesa ako sa ning ko no no cellphone guys para mga wala dito ko na para So, main-gabiin atong tanan dia. Kisah ada, guys. Kalau mau p.m. mau muli, guys. Para atong maghrib. Para atong maghrib, bau. Main-gabiin kan atong tanan. So, main-gabiin dia. Ni mam. leak. Lake Aquacross. Main-gabiin, mam. Jatah. <coughs> Jatah. Way ulan dia sa si Argao, ma'am. Eh? Dari ka ulan, man. Ulan dia po. So, once again, may gabi ka na tanan na February 6, 2024. Ang ato ipaambit karong gabi una, kinatlogi sa basaw ni Marcos ang iba ma Marcos at uh, six 17, nga 13. so atong basahon guys no gipadala ni Sus ang napulog duha katinunan unya miadto si Sus sa tanang kasikbit nga balangay Og nagtudlo sa mga tao o gitigom niya ang napulog duha katinunan Og gipadala sa tinagkurha unya iyang gihatagan sila sa gahom sa pagkig ingilin sa mga yawa o giingnan sila ayaw kamu paglalag pagkaon ni puntil ni kwarta o unsa gawas lamang sa sungkod pagsandalyas kamu apan ayaw paglalag laing bisti gawa sa inyong gisulog mingon usab siya kanila sa inyong pagabot sa lungsod at sa sa balay sa nagdapit kaninyo ug ayaw balhin sa laing balay hangtod mubiya kamo ni ining lungsura kun maalihadto ka mo sa usa kadapit. din ang mga tao dili mudawat kaninyo o dili mamati kaninyo biyay ka ng dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil pasidaan kini alang kanila busa ng lakaw sila o nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilaglana o giayo ang daghang mga masakiton. Mao no? kini ang ibang liyo sa tungo karong gabi ona. So guys, sa uh, uban nga atong pagbasa may tungod ni ini diri sa Marcos. Dili siya kay specific. Pero sa uban nga atong ipaambit sa diha kining about dinhi. So naghingilin kuan ni sila naghingipahingilin sila. o oh, gipa, gip, lang tagduha-duha o giatagan silang misyon sa atong ginong Diyos diri wala gi klaro kay sa uban nga pagbasa sama sa Lucas sama sa uh, Mateo nagingon man ito kinsa katong dili mo mudawat kaninyo uh, itaktak kanang inyong sandalyas para ang abog mataktak kay mas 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 maluoy pa ang ginuo sa mga tao dito sa suruman gumura kaysa tao nga nagsalikway kaninyo mao nay uban sa istorya sa uban na itong pagbasa. Pero dire, wala. Gay, klaro siya. Ingon na siya dire, oh. uh, ingon na siya dire. Busa. ningon siya. Bia, ningon siya, oh. Sa 11, kung mo, hitabo ka nga dapit diin ang mga tao dili mudawat kaninyo ka ninyo o dili mamati ka ninyo. Bia, ka dapita o taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan, kini alang kanila. Diha, rataman. So, sa atong pagpambit sa uban nga mga pagbasa, sama sa Lucas, Mateo, o sa paning uban na itong ibasa, naman ni siya sa kuan god, Lucas Matthew Juan. Ang gisulat niya, kung kinsa ka dili mo sa mga katong, uh, sa yung eh, kining mga apostoles sa atong ginong Diyos, na nagsangyaw, uh, taktako nila ang abog sa si ilang sandalyas niya, uh, mas alaot pa kuno mas maluoy pa nga tong Dios nga mahan sa mga tao niadto sa sudum ang gumura kaysa sa mga taong nagsalikway kanila so sa akong bahin guys uh, ma'am and sir brother and sister kining akong pagsangyaw sa may balita uh, nahimo kong ingani tungod sa akong experience nga niagi kong kamatay o niya giatagang uh, kong chan sa atong Diyos nga mahan ka ng lingkod sa likuran ng dako sa iyang trono nga makabalik sa akong lawas din niya iya kong gipakita about atong akong gitestimony ninyo nga iya kong gipakita anang uh, kauban na mo, mutingong siya, niya muduol tong among mga kauban nga sa linya dito, muduol dito sa uh, na may lamisa dito, niya na libro, ukab sa libro, i-plus back ang imong trabaho sa kalibutan. So, tanan imong gibuat ni sa kalibutan, why malilong nga sa libro? So, dinha na ang hukom so ikaw mismo nga makakita nini ni, ni hukman ka dili presa nang nakakita mo anang gipang-post karon sa atong Facebook kanang mga mga, mga karils o kanang mga nag nag ni, kanang, kanang post dyan sa facebook ba nga ningon sila nga ang Diyos nga amahan ang ah Diyos nga anak o Diyos amahan mali lang pasabot kay Nauman Jesus Christ nga ningon nga ikaw magkasasala ka impirno ka dili na dito guys ang mahitabo dito sa inikamatay na to ah, ikaw ang ginomo mo ana, ras example ako Ingon na siya na ko, Wilter Grapa. Niya matubang ko dito sa libro. Na may libro dito na aslamisa na kay tunga man siya. Ang lingkurana na niya na tunga. Niya ang ang tunga sa iyang kon aisle. Niya, sa left side sa right side na ay libro dito, na ay lamisa. Na ang lamisa na ay libro niya. Ini kukab sa libro, ipasbak ang tanan trabaho ni mos kalibutan ni kalibutan. So mo na gingon ako nga duwalay malilong kaniya tanan tanan atong gibuhat. Huay malilong sa atong Dios nga mahan. Or just nga anak, huwag malilong niya. So, muna yung nahitabo guys, no? O niya, dipindi na, na ninyo, huwag magpabilin mo nga magmahalokon kanila, nila or magsigi pa mo pagkasala. Pero akong giingon niyo guys, ma'am and sir, brother and sister, nga dili paulahi ang tanan, mintas buhi pata, patay kapasailuan kay giingon sa Mateo, Uh, ang tanang sala mapasaylo apan, apan ang pagpasipal ang tanang mga sala mapasaylo gang ang im sa imong istorya mapasaylo apan ang pagpasipala sa Espiritu Santo sala nga walay kapasayloan so ako ning ibalik-balik para kitang tanan din hinga na minaw or kinsa kini makadungog sa ato ang pagwali din sa live sa Facebook ilang hinuklugan ang og pasaylo ang ilang mga sala og ihangad nila sa atong Dios nga mahan ang ilang kaugalingon o isurinder nila ang ilang kaugalingon sa atong Diyos, ngamahan Diyos, anak o ulis Spirit, aron atagan kita o kapasailuan o uh, maluwas ang atong kalag kung kuha na ang atong hinulmang kinabuhi. So, dili nato sayangan, ma'am and sir, brother and sister, guys, dili nato sayangan. Ang pagkakataon na sa atong ginoong Diyos, mintras buhi pa ta. So, sa ako nang giningon sa mga uban akong pagwali din, he uh, siya, ningon din ni example kung mamatay ta ugma so wala na kapuslanan ug ta kapangayos pasaylo sa atong mga sala guys nga ang tanang ilhanan nga nisulat sa balaang kasulatan na binasa a na hitabo na so sunod aning nga mahitabo kini nang kini nang unsa kini nang ah, pag, pagbalik sa ikaduhang kinabuhi eh, ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios Kininang ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Dios mao ni gitawag rapture na dayon kanang rap chur kitang nga sunod-sunod ako or ikaw nga nagbuhat og katarong naghimo og nagsunod sa kabubuton sa atong Ginoo Dios musugat kaniya diha sa kapanganduran apa nang mabilin katong mga makasasala mabilin dinhi so ingana siya guys nya ilumdom din guys karon guys mutuo mo sa dili no daghan na kayong gipakita sa Ginoo about aning chaman ini rapture pero aku guys wala man to di man to rapture ako ah, okay? ang aku nakita nagkabayo ro man sa padulong dire so wala patung tong aku ako kita so wala aku kakita kita mau pa to yung pag-abot niya nya wa pa ato nga uh, murag ni nang, nang bayaw ba kanang nalip up wala pa aku so, kita nakita sa mga dito ananyagit uh, nanyagit sila kung nga hello nak ako hello ang atong ginoong Diyos malaw nagkabayo niya daghan kay kuyog so buot pasabot ni ini guys murag hatagan jud ko sa pagkakataon hatagan ko sa ginoong Diyos nga makakita sa ikanong pagbalik niya so dili na to sayangan na duol ni gud ang pagbalik Muna akong gingon ninyo, dili na ito sayangan ang chance nga gihatag sa itong ginong Diyos. Kinsa may itong angay ng apuan, Diyos nga mahan, Diyos, anak, Holy Spirit. Ako nang ibalik-balik tungod kay, wala may laing Diyos, gawas kanila. Wala nang gawin So, sa'y malipata, Kay pareha sa ato gituan ako katuliko bang ko. Ya akong pamilya katuliko, ako mama o papa katuliko. Pero usahay ang pagtulunan sa katuliko na usahay nga sukuhay nga naman. Kinsa may gahimo? Dili ini ingon nga ginsa kayo nang simba kay po katuliko. Kinsa gahimo sa mga sa mga sa mga kanang santos? Kinsa may naghukom nga mahimo silang santos? Tao. So nakabalo ba sila sa akong giingon ninyo nga? Ah uh, kining giingon ato nga Sa ito, ganing kato i-flashback na to ang trabaho na sa kalibutan. Nakabalo ba ta? Nagkuyuk ba ta nila? Nga during the time, ang ilang pagpagabuhi din sa kalibutan, wala sila nagpakasala. Nagihimo na tong santos. Nga kita ang mga katuliko, malipat na ta kay At naman ta sampit. Example mo, sampit na ta ni San Vicente Pirer, tabangi ko. Wala, may ubos ang atong ginoong Diyos. Ang ato lang ang puan. Si katuliko ta mo, guys. Um, uh, wala tayo lang isampitong kundi ang Diyos ngamahan sa anak o spirit. Kaysa atong pag pagpaambit sa mga panahon nga dool sa December kanang uh, nagsangyaw ta or si Jesus Christ gibunyagan ni Juan Bautista dito sa Suba nagpakita kining tulo una si ang Dios nga anak sunod ang Espiritu Santo sa supur supurmang salampati ikatulo ang Dios nga mahan so both pasabot wala na tay laing ampuan wala na tay laing sampiton wala na tay laing ludhan og simbaon og gimayaon sila ra wala gyud laing. Luchan, wala even katoliko ta pwede man uh, sulod yas kwarto manirado niya morto yas tong sampito nung magampo ta o giyahan ta sa Holy Spirit nga naman tungod kay ang atong ginoong Diyos nakabalo mismo unsay sulod sa tong kasing-kasing o na. kung daotan ta daotan yu ta di ganyan niya malilong kung bisan pag may untag para sa anong uban nga sip-sip kanang uban nga maghimong og mga kuno mga mga silbi sa atong atong pagkatawhanon ba sige gihatag sa atong mga naa sa ibabaw para kita palanggaon pero dili yun na, yun na, yun na dili kay ugun sa imong binuhatan di yun malilong niya so diri sa itong karon makita ninyo nga ang dosi kapostulis di tagag misyon sa itong ginong Diyos naapag ni Kuan right after sa 12 kapostulis naapag yun niyang gi panghatagan o misyon katong si Bintito ka mga tinunan niya nga sunod sa apostulis So, gipasangyaw, gipapuntun niya. Munang karon pirti na ang nagsasangyaw sa so may balita. Pero guys, uh, sultiyan ta modili na to angay, awayan dili na to angay ang uh, ang uh, kanang patayan kining atong unsay atong giampoan tungod kay ang iyang giingon. Magampo na ta sa Dios nga mahan, Dios anak ug Holy Spirit or kung dili ka makaila, ino nang Dios nga magbubuhat. Mao na Makasabot siya basta siya naay bahala na to sa imong unahon ang atong kasingkasing, nagkabalo siya og unsay sulod sa atong text-tag sa kasingkasing ug -kasing, unahon na. Munang dili way makalimot kaniya. Hindi so, po tayo mo mabalaka, Kay, kay, siya mismo kabaluman, um, say, sulot, atong kaseng -kaseng, um, hum, na kabaluman Kung sa sulot sa itong kasing kasing kong unhaw na. Ingana na siya, guys. So, sa nang ginaingon, din he, wala kayo gi-specific o gi-istorya. Ingon lang diri nga, kinsa katong dili mo dawat kaninyo, taktaka ang abog sa inyong tiil para pagpasidaan kanila. Pero sa uban nga pagbasa nga itong ipaambit for how many years, Okay, may yung tag, how many years guys, no? Okay, nagsugod, magkukuha niya akong pagsangyaw sa mga balita. We back 2014, niya. Every day ko nagpost akong gospel. Pero nadungagan lang ni, uh, lang tuiga, 2003 siguro. Nadungagan ni niya akong pagpasabot, pagpambit sa pulong sa ginoo. So, sa una, ato na itong ipost. karon ato nang yaw-yaw, niya ipost na ito din. He. Eh. So, ingana, ingana siya. So, sunod siguro na ako nga kuan guys, ah. Uh, Arin ako mag live sa Wilter Grapa no uh, diri pero kinagya po nako na lang yapo ni siyang i watch so, na po nako na ang ko sa Wilter Grapa so dinhin lang tatama no nya salamat kay sa inyo pag like ug share sa atong pagpaambit kanunay sa pulong sa Ginoo matag matag labi na ang atong short bible verse sa alas 12 sa gabi, sa unto mo na itong so, magpasalamat ko ninyo sa inyong like ug share pag di nyo heart lang, pwede na lipay na kayo na, guys. So, para ang uban nga ng makadungog sa pulong sa ginoo, malamdagan o mahikap ang ilang tekstag sa kasing-kasing mubalik na sila sa sabakan sa atong ginoong Diyos. So, di na tataman guys, no? Nya, uh, ato lang tapuson, pinag-isipag-ampo. The, the Sandal the Spirit, the Lord, and so, the Lord, and in Nga imong gipadala imong bulan espiritu aron pagiya kanunay kanako aron ako makapasabot og mahimo nato nga sumbanan og mahimo nato nga sundon ug unsay sulod dinhi atong ibasa sa Holy Bible ngadiin diin atong i-apply sa atong tag sa kahulingon ug tag sa pamilya. Dapat pantalon nga ipili kay mo sa mga kadautan ang among mga mahal sa kinabuhi labi na among anak inahan amahan igsuon asawa mamagpapa lulog lula ug mga kaparentihan ug mga silinganan Daud punta nga ipadala mo yung balang espiritu orang pagpanalipod ka na mo kanunay sa tintal sa para Kong yuna ang usab ang yawa mo paduol ka na mo mapakgang mo ginoo para dili kami mahitumpawak sa kadautan. Lord usab, kapon mo katong doon ay mga balatian ka na unta sila. O aron magkapadayon sila silang misyon ngayon mong gihatag kanila Lord. Makatabang siya mong katawahan din his kalibutan. kini among ipangayo gyud sulwatan ni Kristo nga among Ginoo amen amen ug amen so ina ni in, Father the Son Holy Spirit amen. so uh, ma'am and sir uh, brother and sister guys thank you kayo sa inyong kanunay pagsuporta kanato manginaot ang uh, mga monetize na tani or kadawat ang premium ay ina lang po no so uh, sa diha kadawat pero karun wala na pero sige okay ra para uh, padayon nung kaya punta Iawat na lang uh, dunay mga makadungog sa pulong sa Ginoo og ilang ma-apply og ma uh, masabtan or ma-apply or mahimo silang tagstag sa kinabuhi para kita mahimong uh, mahimong sulundon, mahimong model, mahimong balaanon kay ang gusto sa atong Ginoong Diyos, may sama kita kaniya nga balaan tungod kay ang atong Ginoong Dios balaan man. So thank you kayo nya. Ako magingon kanyo ang kalinaw sa Ginoo magkauban unta kanunay kaninyo nya sa inyong tag-stag sa kapanimalay, tag sa kapamilya, tag sa kagulingon. God bless us all, Lord. May gabi ka na tatanan.